Yun mga amigo, dumating na yung ating hinahantay. Kulang lang sa gamit kaya hindi ako nakapag-tuloy-tuloy. Yan oh. Ito, ah, mas mabilis to dahil gagamitan lang nitong ano, ang tawag dito, tie cable tie.
Kibul tay.
Oo, yan. Ito lang gagamitin natin. Tapos eh, hindi ako maka, nakakabidyo kaagad kaya medyo natrasado tayo mga amigo. Ay gawa ng
Wala siyang, wala na siyang pambayad sa videographer ay.
mayroon tayo kaya hindi makabidyo kaagad at mayroon tayong copyright. Yan ah, mahigil at tumigil.
Marami pong naliligo ngayon dito sa amin.
Mahirap naman pigilan yan.
Bisita sila eh, bihira naman sila pumunta rito.
Minsan lang punta dito tapos sasabihin mo tumigil kayo dyan. Ah, saka pati hindi na, wala tayong karapatan magpatigil dyan mga amigo.
Ayun na.
Ba na, nadayal na mga amigo.
<laughs>
six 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 daw. Ba't sama pa naman yung number na pinindot, six six six. <laughs>
Ay,
Ah.
pahinga muna, pahinga.
Ah, sige. Tingnan nyo mga amigo, bumira, bumira na yung mga veterans, mga veterans move ba? Ah, Rapi boy pa. Veterans move yan. Ah, ako mga amigo, hindi makapag hindi makapagtuloy-tuloy ng pag-video at may mga nagbibideo okay dito sa aming katabi, mga bakasyonista. Oo, yun. Ay ito, nagtatali lang ako nito. Puro tali ang ginawa ko mga amigo para mas maganda yung tali. Pag kung gustong may gustong ano, eh, madali. Ito, batalian pa rin. Pero nag-ipon-ipon na kami dito ay.
Nasa ilalim naman to. <laughs>
Oo, doon ako sa kuwan, doon ako sa likod uli magagawa. Yun. Talagang si Raps T V at saka si Kasuyo dito ah.
Nakaigi nga yung bangka ko.
Oo. Pinagtulungan na nila yun ah. Nahuli yung wire ay. Kaya medyo tika-tika. Yung ating mga bago dyan, bago-bago. Dalhin natin doon. Yun oh.
Doon, doon niya sa balde niya.
Oh, si Amigo Bido naman, ginagawa na yung langkapan dito ay. Ayan oh, lalagyan pa yan ng langkapan mga amigo. Diyan natin ilalagay yung battery. Doon sa mga nagtatanong kung saan yung battery, dito yun, ayan oh.
Tinan ko. Ay, narito na, narito na.
Ayan oh, sinukat-sukat na ni Amigo Bido.
Saan ka maglalagay kaso dito?
Yan, oh. Lalagay na sa higyan dyan, tapos yung battery dyan namin ilalagay sa ilalim.
Ah, dyan sa kanya. Mm. Battery.
Dalawa.
Mm. Dalawang battery?
Pang-start at saka yung mga pang-ilaw.
Dalawa.
Patong lang, patong lang sa sahig. Uy, may pre oh. Naglagay ng pre, tapos ang pre naman ay ganun lang. Pero at least may pre pa din. Nasaan na? Ba't nawala? Nakita ko kanina nung, ayun oh. Electrical tape ba ito? Oh, pre nila ay pre.
Ha? Oo, oh, electrical tape yan. Marine electrical tape yan.
Ah, marin talaga ha.
Oo.
Ibig sabihin talagang pang para talaga ito dito kay pandagat to ay.
Oo.
Marin ay. Sabihin marine wire din pala ito.
Oo.
Hmm, maganda kay talagang puro marine ang gamit natin. Pang pang marine, pang marine talaga.
Marina.
Mga amigo, tinapos ko ng wire, gagawa pa ko ng isa pa nito. Tatapusin ko itong hindi ko pa natapos. At naubusan ng wire. Eh, sa online kasi mga amigo binibili ni Kasuyo ay. Maganda daw online. Dito sa amin yung mga hardware, sobrang ano, bahalang makapanood yung mga ibang hardware dito. Hindi ko naman nilalahat, meron lang ibang hardware. Yung iba naman, wala namang mabilhan na. Yung iba namang bilihan, walang wire. Yung iba naman, grabe magpresyo. Kaya pag hindi kayo nagbago mga hardware, pag hindi sila nagbago, lagi silang ganyan, hindi sila mabibilhan. Kaya online palagi ang bili.
Oo.
Sa Kasuyo, palagi, online palagi. Kaya pag nagta magtatanong muna dyan, tapos magtitingin sa online, so, straight, one man.
Oo. Katulad dito.
Oh, tat,
Isang balot ito mga kasuyo, three hundred fifty. Samantalang sa online, eighty-seven pesos lang.
wala pa.
Oh.
Yan na nga. Kaya pag hindi kayo nagbago, wala nang bibili sa inyo, mga ano.
eighty-seven pesos, halos. Triple, triple ang presyo.
Magbago na kayo.
Ay, mahigit pa.
<laughs> Bahala maghintay ng dalawang araw, malaki naman ang kamurahan.
Quadcom na, quadcom. Hindi na triple. Quadcom. <laughs> Basta overprice.
Huwag kayo masyadong overprice para bilhan kayo. Kagaya nito, dapat sa, dami na sana namin nabili. O kung sakto sa presyo, di dapat sana malaki na, marami na silang binta sa atin.
Ganun talaga ang presyohan ngayon ba?
Eh, ang problema, hindi naman kami pumili sa kanila.
Lumala na.
Ah, lagpas pa sa triple yung patong.
Ano, yung dati mo binila, no, mas baba, mura yun. Huwag na natin sabihin ko ng hardware, pero may mura dyan. Ang kaso naubusan. O, nasa online kami bumili.
Nagbibinta dyan ng mura kaso mahal. Nagbibinta mura kaso mahal.
Kaso mahal. <laughs> Hindi, may na, mayroon namang nabibilhan dyan ng mura. Kaso lang itong binili namin, nagkataon na naubusan sila. Hmm, suki ko yun. Mabil, na, dali sila maubusan at pila sa kanilang nabili ay. Eh, nagtingin kami sa iba. So, triple. Oh, hindi tuloy. Hindi tuloy nabilhan. Hindi nabilhan ni Kasuyo. Nag-order na lang sa online.
Ah,
Tapos may free pang tape.
pwede na?
Pag bumili ng wire.
Siya boy.
Yan ha. Putol-putol video namin mga amigo. Hindi kami maka-street video. Ay may, may nagbibideo din diyan. Video okay.
Hehehe. Nirintahan na naman ako ni Kuya Victor.
Oo.
<laughs> Taga-video.
Mayroon akong hire na videographer, si Raps T V Vlog.
<laughs>
Nakalapag yung camera niya eh. Mm.
Oh, bukas na kami mag-video. Ah, sa kahit Lunes na.
Ba, matigas pala ito.
Ang ganda ni. Silver ano?
Mm. Mga pre lang yata ito dito sa wire. Mm. Pag nagdudugsong ako ng ganito, Rap, hindi kayo pinagtatapat.
Para pag nabalatan ano, hindi magdidikit.
Mm. Yung isang dugsong nito, ito. Pero isa ayun eh. Hindi magkatapat yun. Ari mo nga diretsuhin na lang ng balot yan eh. Kahit hindi mo na balutin ng isa-isa yan, didiretso ko na lang eh. Ari na.
Dahil sala naman sa ano, no?
Kaya lang, kaya lang, hinihiwalay ko pa rin para mas maganda.
Baka mabasa ba?
Kaya mag, may balot pa rin siya na magkahiwalay. Hmm. Maganda yung tali, no? Aring diretsuhan. Hmm. Mahigpit siya, hindi kagayong may mga wire kasi na hindi nahigpit eh. Ito, kahit ganunin mo lang, mahigpit na eh. Oh. Hmm. Magandang wire to.
Sabi doon naman guys, busy.
Hmm.
Ayan na.
Hmm.
Gagawa,
Babasin, babasin tayo tali ng wire natin.
gagawa na lang kapan si Kuya Bedo dito sa ilalim. Dito.
Ang kapal.
Diyan. Diyan po ilalagay yung battery. Para safe yung battery. Malaki po ang lagayan ng battery.
Oo. Putas.
Hanggat maaari yung mga wire na ganito, ayaw ko. Gusto ko walang dugsong. Hanggat maaari. Pero,
Ay, sa solar nito pala ilalagyan ng ano ah. Ano tayo doon? Inverter?
oo.
Ah, kaya wala na ditong twelve volts na bumbilya.
Hindi, may twelve volts. Yung, yung unang nakagitna, puro twelve volts.
Ah, may twelve volts pa rin. Gitna lang. Maganda pa rin may twelve volts, ayan eh.
Hmm.
At minsan ay hindi kaya ng pag nasira inverter, hindi may ilaw ka pa.
Pag nasira yung inverter, bakit ang andar ang generator?
Oh, generator. Yan, tipid naman sa gasolina ang ano, solar.
Hindi naman basta-basta kaya ng battery ano, five hundred, ah, five hundred, one hundred fifty liters yung ano nito. Yung battery. Na maintenance free. Yung fifty, forty-two kilos yung battery pa lang.
Hmm. <laughs> Oh, nahulog pag yun. Nahulog. <laughs>
Bakit mo hinulog, Migo Bido?
Iya.
Dapat hindi mo hinuhulog.
Saan na yan? Ikot na yan sa taas?
Ito na sa taas.
Yan.
Yeah. Yeah. Ah.
Daming meron.
Marami pang wire dito sa kahoy.
Ah, okay na pala dito kay Vic sa likod.
Ha?
Okay na dito sa likod ang wire.
Sa likod.
Oo.
Okay na yan.
Ito no. Oo, no. Ito na iabit sa ilaw.
Inihuli ko lang yung ilaw. Yung ilaw niyan, salpak na lang din ang salpak. Hindi ko na akong abot. Parang maiksi ay. Sabi ko sa kay Kasuyo, dalawang klase, isang malaki, isang maliit ay. Oh, puro maliit. Hindi yata abot.
Abot.
Abot, pero saktong-sakto lang. Wala itong kapit. Masyado oh. Yan na daw kung kakapit.
Ay, kapit yan. Ah, uh, hindi kaya.
Ah, wala. Wala. Pako, pako. May pako naman.
Meron pang tira. Tox. Ayun. Oh, dami pala eh. Ayan.
Dito lang lang naman.
Tatali na ulit.
Pataas ba yan? Aro yan, ano yung video okay? <laughs> Ayan guys, so off, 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 off ka muna tayo.
Sige lang, pag tumunog na di, hindi na maikat yan.
Kaya may video okay po ulit. Ayan.
Una lang ko, una lang ko sa'yo ko
Ah, sige, sige, may bida. Yan, mauna na daw sila, amigo Bido. At uh, manunundo pa siyang agom.
Kay
Ah, punta pa ng bayan.
oh, punta pa ako ng bayan.
Yun, mga amigo, hindi ako magpagtuloy-tuloy ng video. Gawa ng, kuwan, gawa ng, may nag-video. Okay, mayroon diyang nag-ano, may mga bisita sila dyan, oh. Parang may okasyon yata sa, dyan sa kapitbahay dyan. Yun, kaya, kuwan. Baka sabihin ng iba, bakit panay ang bukas dito? Ito yun mga amigo, kasi yung linya sa ilaw ay hindi pa yun nakatap lahat. Ang naitap ko lang dito, yung unang may nakita kayong ginagawa ko dito na pinagtatatap ko yung ilaw sa pang battery. Yan, nakatap na. Saka ito, sa battery ito mga amigo. Ngayon, ang binili ni amigo ni Kasuyong switch, lahat ay ganito. Ayun, eh, sabi ko kay amigo Bido, wala namang problema, hindi man yan makaka-ground. Ito rin yung gagamitin sa, nandito na ito eh, ito na rin yung gagamitin natin sa pang-generator. Huwag lang talagang buklatin pagka nakaandar yung generator, tapos mahawakan dito sa likod, eh nakakakuryente talaga ito, positive lahat ito eh. Pero pagka naman nakasara ito, wala naman siguro itong ground dito mga amigo, gawa ng ito dito lang naman sa loob. Yan, kakabit natin yung linya ng ilaw. Ito mga amigo, apat lang naman ang switch nito. Para sa, kung ito, para sa, yan, positive. Uh, yan, magkakabit ako ng linya ng sa generator mga amigo, two twenty. At subukan na lang natin sa two twenty ito kung ito ay grounded, makakapagpalit si Kasuyo nito mga amigo. <clears throat> Pag hindi obra. Pero sana obra naman para hindi na siya magpalit. <clears throat> Yun. Positive, negative mga amigo.
Padiretso sa generator. Kakabitan natin ng wire ito na para papuntang generator naman. Yun. Ibig na muna mga amigo at hapon na. Ito ay pinapahuli ko lang yung mga ilaw at mahirap naman pag nandito na yung ilaw. Yun mga amigo. At <clears throat> ito ay madali na. Hindi ko lang kinabit yung mga ilaw. Kanina hindi lang makapag ano mga amigo kanina, hindi lang makapag-video. Tugtugan, ayan oh. Yung mga wire naglawit na yan mga amigo, kabilaan. Hanggang dito sa paunahan din, kabila. Ito. Yan. Madami kasing ilaw ito mga amigo eh. Yan oh. Ganyan sa dagat, yan yung mga naglawit na yan, yan, yan yung mga kakabit yung ilaw. Bali dito ay apat. Apat din sa kabila, lima, gawa na may nakasentrong isa. Isinisiris ko na din yung isang nakasentro. Tapos sa ulihan ay tig, ano yan, tig lima din ang linya. Hindi ko lang alam kung pupunuin na kaagad ni amigo ni Kasuyo ng ilaw yan. Oh, baka pag kulang yung ilaw niya, yung ibang ano niya, naka ano lang diyan, naka reserva lang. Hindi na muna kakabitan ng ilaw yung iba. Yung mga yan, yung mga nakalawit na yan mga amigo. Sa isang apat na switch ang kinabitan ko, sa isang switch. Diba, yung isang switch, pag sinisis mo itong lahat ng ilaw dito sa kabila na ito, ilaw. Yan, sabay-sabay sa isang switch. Tapos, yung isang switch, sabay-sabay din yung isang linya dito, kabila. Ganun din sa kabila, sabay din. Sabay din yung doon sa kabilang hulihang kanan, sabay-sabay din yun, isang switch lang. Kaya yung switch natin, apat. Kasi kung gagawin pa natin yan ng, halimbawa, dalawang ilaw, isang switch. Napakaraming wire mga amigo ang uubusin. Kaya doon sa Ichibang mga amigo, yun ay dalawa-dalawa lang yun bawat ilaw. Kaya yung wire sobrang dami. Gawa ng Disyembre, pag may kanya-kanyang switch, kailangan yung linya niya papunta sa ilaw, isang diretso yun para sa isang switch. Uh, halimbawa, dalawang ilaw, o di isang diretso yung ilaw na yun hanggang hanggang doon sa ano, hanggang doon sa Ilaw papunta sa switch. Kaya pinagsiseries-series na lang natin para makatipid sa wire. Ito pala hindi ko pa naikabit mga amigo sa panel. Yan. Yan ay ito. Pwedeng hindi paganahin, pwedeng paganahin. Ito ay laging gana ito mga amigo, gawa na ito ang mag-charge nung lahat ng ilaw na pang battery. Kasi yung mga gitna nito, yung una kong nilinya ito mga amigo, battery ito lahat. Ito naman yung sa generator. Oo. Ay, ito yung magdadala. Malaki ang battery nito mga amigo. Oo. Ito naman, ang dinadala nito, pag sakaling nasira yung alternator natin, magcha-charge pa rin siya kasi gagamitan natin ng panel. Pero pagka naman halimbawa ay kuan, hindi naman siya sira at uh, napupull charge, sabi ko kay Amigo Bido, tanggalin lang niya ito isang wire diyan. Nagkabaliktad lang kasi baliktad yung kabit nila. Eh, sinundan ko lang naman yung dati nila kabit dun sa itaas. Ito dapat ang positive pula. Uh, ay naging negative, ah, naging positive niya, naging blue kasi yung kabit nila nung sa itaas yun ang mali. Eh, sakit yun, isusuksok lang. Sinundan ko na lang. Sabi ko kay Amigo Bido, ah, baka tandaan niya lang niya pagtatanggalin. Kasi ito mga amigo, siguro palagi lang itong tanggal. Ikakabit niya lang ito pagka yung alternator ay hindi nagkarga, hindi kaya halimbawa matagal siya nakastambay tapos nagamit niya yung ilaw, di siyempre nababawasan yung power ng battery. Isasabit, ikakabit niya para makargahan. Yun lang ang purpose na yan mga amigo. Pero madalas yan siguro bihira yung gamitin. Bihirang magamit yung panel na yan. Maliit lang naman yung panel niyan mga amigo, itong isang ito. Ito lang ang malaki ang panel. Ah, ito ang panel, dalawang dalawang two hundred fifty watts ata yun. Yan. Okay. Yun mga amigo. Baka mga sunod na araw, ma-testing na natin. Kakabit ko na lang dito yung tangke at saka yung ano na lang battery. Pwede nang testingin. Yun, abangan nyo lang ulit mga amigo ating susunod na video.